Another day, another hakot na naman po tayo. At hahakot na naman po kami ng palay sa Umingan, Pangasinan. Kasama ko ang mga pinsan ko na bata ni Tatang Kapitan. Hindi ko alam kung paghakot ba ng palay o unlimited sabaw ang gusto nila kaya lagi silang sumasama sa hakutan. Pagkatapos naming magpakarga ng krudo sa Barangay Kabaruan ay diretso na kami sa aming paghakutan. Madadaanan namin ang bayan ng Guimba na puro naglalakihang tarpaulin ang makikita. Habang bumabiyahe kami ay ramdam din namin ang pagod sa pagbibilad ng palay. Dahil habang naghakot kami ng palay ay may naiwan pa kaming nakaladlad sa aming bilaran. Pagod at puyat din po kasi ang aming nararamdaman sa tuwing kami ay bumabiyahe. Biyahe lang po ang aming pahinga, kaya't kanya-kanya kaming pwesto sa sulok ng truck ni Tatang Kapitan. At syempre kapag nadaan kami dito sa Bakit-Bakit Rosales, Pangasinan ay laging nanlilibre si Tatang Kapitan ng unlimited sabaw sa Bones Kambingan.
Taob na naman ang isang kaldero.
Samot-sari din pala ang tinda ni Bones Kambingan. Nagtitinda rin po sila ng mga gulay at mga patis, bagoong at iba pa. At laging busy sila ate sa pagsuserve ng Unli Sabaw dahil sobrang dami ng kanilang mga customer. Busog na naman ang mga bata ni Tatang Kapitan. Handang-handa na naman sila sa buhatan at malalaban na naman kami sa bigat ng palay na aming pinapasan. Hindi namin alintana ang init ng sikat ng araw dahil napakaganda ng tanawin dito sa Umingan, Pangasinan. At may mga kasama akong makukulit at masayahing bata ni Tatang Kapitan para silang mga buwang. At nakarating na naman po kami dito sa Barangay Tanggal Sawang na lagi naming pinaghakutan kasama ang aming mabait na ahente na si Insan Insan. Bilib din talaga ako sa mga kasama ko dahil kalalakas nilang kumain ng Unli Sabaw pero di sila nananaba, pero kain-kain nilang buhatin ang mabibigat na kinaban ng palay. Si Toy Toy ang aming tour guide sa likod ng truck ni Tatang Kapitan. At si Nakong Dado naman ang aming tagatimbang na mabibigat na palay. Nakakabilib naman talaga tong mga batang ito dahil ganitong murang edad ay ganito na ang pinapasan nila. Heto yung mga batang may pursige sa buhay, hindi nagtatanong ng ma, anong ulam? Unli sabaw? Pero payo ko lang sa mga kabataang nanonood nito ay huwag na ninyong pangarapin ang ganitong trabaho. Mag-aral kayong mabuti at para di kayo magsisi sa huli. Hindi po ito ang tamang proseso para umasenso. Huwag po ninyo kaming tularan. At pagkatapos kong mangaral ay este makapuno ng isang truck ay uwi na po kami ng Nueva Ecija. four thirty pa lang ng hapon ay binaba kami ni Tatang Kapitan sa tapat ni Bones Kambingan. Gusto niya daw tikman ang luto ni Wags Kambingan.
Galante talaga ang aming boss. Mukhang napaaga ang aming hapunan. At syempre, kaganda at napakasarap ng mga putahing menu dito sa Wags Kambingan. Hinding-hindi rin sila magpapahuli sa unlimited sabaw. Meron din silang sabaw na pinapaitang kambing at sinampalukan. Napakadami din pong pagpipili ang ulam. Mura na, masarap pa. Tara na't samahan niyo po kami kumain dito sa Wags Kambingan, tapat ni Bons Kambingan. Marami pong salamat. Tawag na naman ang isang kaldero.